Hello, what's up everyone? Siyempre, panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran na naman tayo. Ganito lang yung araw-araw nating buhay dito sa South Korea. So, eto nga umaga to, ihahatid ko ang dalawa kong anak sa school. Si Colette kasi sa preschool yan. Tapos si Cutie is sa grade two na siya, sa elementary na. So, magpapangita kami ng mga to is six p m na ng hapon. Umaalis sila sa bahay ng eight thirty ng umaga. So, ihahatid ko na sila. Kung makikita nyo, may konti pang sugat yan si Colette kasi tinamaan niya ng duyan dun sa palaruan. And after nga niya, nagdiretso ako ng coffee shop kasi gusto kong mag-chillax ng konti baga. Tsaka na-miss ko yung milktea dito na napakasarap. Mega love shoutout sa Mega Coffee Shop dito sa amin. Malapit lang. So, napakasulit ng binayad. It's, uh, uh, magkano ba to? four thousand Korean won. Uh, sa atin is around one hundred sixty pesos. Ayan. Pero syempre, pag kinonvert mo siya, mahal talaga siya. Pero pag dito lang, mura lang yan. So, napakasarap nito. Syempre, Pinoy tayo. Bago natin laklak yan ang ating iinumin, is pipicturean mo na. At konting mekos-mekos para yung nasa ilalim is mapasama yung, yung taste niya. So, habang iniinom ko to, iniisip ko ano ba yung sunod kong gagawin ngayong araw na to. Since wala akong klase, tambay lang ako sa bahay ngayong maghapon, iniisip ko kung ano pwede kong gawin. And then, biglang nag-P M sa akin yung friend ko na pupunta daw siya sa bahay kasi may ibibigay siya. So, eto na nga ang napakagandang flower or yung carnation. Kalimitan binibigay to kapag Parents' Day. So, thank you so much sa napakabait kong ate. Si ate kasi yung lapitan ko kapag may hindi ako maintindihan sa school ni Cutie. Kasi yung anak niya is kaklase din ni Cutie. So, thank you so much po sa napakagandang Koreano na to. And again, sa inyong lahat na patuloy na nanonood, nag-share at nagla-like, nagpupuso sa mga videos ko. Maraming marami pong salamat. Bye-bye!